Hi guys! Hello, good morning, good evening. Ayan guys, ito pala yung niluto ko na pansit. Ayan, so hindi talaga ako na alam kung anong soy sauce ang ilalagay guys. So kaya ito hindi siya masyadong brown. Ayan. So ganyan ako magluto guys doon sa malaking ano kasi yung walang ano eh, walang, ang tagbahay is walang wok guys, o walang kalaha guys. Ayan. So dyan na lang ako nagluto guys. Ayan. So sana makabili ako ng ano, ng kalaha guys. Hindi talaga sila naluluto nila dito. So wala silang kalaha guys or wok. Ayan. So yan na lang ang nilutuan ko para makakain ko ng pansit or noodles na ano, sort of like a Filipino food. So yan guys, tinikman ko na at saka ang sarap-sarap niya guys. Basta ano, luto natin masarap at saka yung hindi luto natin masarap din. Oh my God. So that's it guys. Thanks for watching. Bye.